Nangako ang Amerika ng patuloy na suporta sa mga rotation and resupply mission ng Pilipinas sa BRP Sierra Madre. Yan ang ibinalita ni Armed Forces Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. matapos makausap ang chairman ng Joint Chiefs of Staff ng United States Military na si General Charles Brown Jr. Nag-usap sa telepono mga hepe ng militar ng Pilipinas at Amerika matapos ang pinakahuling harassment ng China sa Ayungin Shoal. Sabi ni Brawner, nangako si Brown ng pagsuporta sa RORE mission sa pamamagitan ng pagbibigay ng tinawag niyang very vital information. Hindi naman umano lalapit o sasakay sa RORE sails ang US, pero matatandaang minsan nang naispatan ang mga sasakyang panghimpapawid ng Amerika habang isinasagawa ang resupply operations malapit sa Ayungin. Nauna nang sinabi ng AFP sa pamamagitan ni Public Affairs Chief Colonel Xerxes Trinidad na nagkasundo ang dalawang opisyal na imintena ang malapit na koordinasyon sa gitna ng lumalalang iligal na mga aktibidad ng China Coast Guard na tumatarget sa mga RORE mission. Sabi ng AFP, ginamit din ng magkaalyado ang pagkakataon para pag-usapan ang mas madaming military cooperation. Iginiit ng US Joint Chiefs of Staff ang kahandaan nitong rumesbak para sa Pilipinas sa bisa ng Mutual Defense Treaty ng dalawang bansa na gagamitin umano para sa mas malayang Indo-Pacific region. Ito ang kauna-unahang tawag na ginawa ni General Brown mula nang siya'y maupo bilang chairman ng Advisory Council ni US President Joe Biden. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.